Sa mundong ating ginagalawan, marami pa tayong mga bagay na marahil di pa natin nasasaksihan. Ang mundong nababalot ng misteryo at kababalaghan. Maraming sekreto pa ang naghihintay upang ating malaman. Ang bawat araw ay isang pagkakataon upang tuklasin ang mga lihim na nakatago sa likod ng mga pangyayari at kaganapan sa ating kapaligiran. Kaya sa bawat hakbang na ating tinatahak, may mga bagong kaalaman at pag-unawa na naghihintay upang ating masaksihan na nagbubukas sa ating puso't isipan.
Holy Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Kastoy lang, simple lang na kung simple lang dito. Awan ti kuana. Tayo may balot ki dito. Bagas lang ken danum. Meka Joshua, Meka Joshua, Meka Joshua. Joshua, Joshua, Meka Joshua, Joshua.
Ano ka ibig sabihin na di tatumtumpaw, Lala?
Deta, det, deta ibig lang sabihin, intuot ko no adda ti nakaalaam, makadaldalapusam or anya. Itattan, ipatunayan la no talaga dami lang adda kuma ti tumader.
Kagagaling lang po namin kanina kasi sa sementeryo. Nag-video po kanina. And ayun lang po. Tapos medyo nung umalis na kami is medyo bumigat ng ulo. Yun lang po. Kaya minake sure lang po namin kung merong po.
Timader nga talaga detan. All, all labis na.
So, ano ibig sabihin po pag may tumayo po?
Well, hangadakes.
Mga dakis po yun.
Oo. Dahil tano na, ala ti talado mo, uray kasanuti, burigon mo, uray kasanuti sa sakit mo, lumakang ka.
Mm-hmm.
Ay, kasla, kasla, kas, kas pangangagan, may masamang espiritu sa katawan mo, ah, aalis na yun. Iswa, parati nag-agtalado ti hala, muray tinting arabi iri na. Hangadakis dito, anak ko. Ala, manggagamot.
Opo.
November twenty-two, nineteen fifty-two.
Ilang taon na po kayo ngayon?
Sino na
seventy-four. Basta.
Saan po kayo lumaki, ma?
Dito na sa Aparri. Tatlo nga anak na pinanganak.
Ah,
Dito na ako lumaki. Dito na ako nag-asawa. Mga anak ko, nayanak amin, iso na tayo Aparri.
Ano gani ka na religion mo, Lola?
Katoliko.
Ah, piga beses ka ta tangabulan mamisa, Lola.
Sarili anak ko.
Ah, sarili lang.
Oo, sarili.
Kanayon ka ka, Lola, nga makikwa, maki dasal ti Black Rosary kas jay.
Ipasok na pa dito.
Ano naman po yung pinakamalala kapag yung nag, meron din na parang sabihin po natin na ano na nan anuman, tas ano po yung possible na makikita po sa baso kapag yung sobra po, yung parang masama po yung, yung kumapit sa kanya?
Wala, wala kang makikita sa baso kung hindi lang tatayo yun. Kung halimbawa, kung meron sa iyo, no, kung halimbawa, tatlo yung kumapit sa iyo, tatlo yung nakikita mong tumayo. Pero kung marami sila, may, may, may tuma-, tatayo ng iba, isa, may dalawa, may tatlo, gano'n, tumpok-tumpok din yan.
Mm.
Hindi lang ganyan yan. Marami, araw-araw ako nagaganyan ako.
Ano po yung parang na naranasan niyo po na ano, yung pinakamalala po na naanuhan niyo po?
Hula. Nawala.
Kagaya anak ko nung mga hindi nakakalakad. Nung isang araw, meron hindi nakakalakad pumunta rito.
Ano po?
Pumunta pa sila sa Maynila. Dumating sila dito, hindi nakakalakad. Tinawas ko lang ako sa awa ng Diyos.
Gumaling.
Oh. Oo, oo, hal- eh, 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 mahirap anak ko nagsisinungaling dahil araw-araw ako gumagawa ng ganyan.
Mahalaga po ba sa inyo yung pagdarasal, Lola?
Mahalaga talaga, ah, walang iba kung hindi mahalaga. Sa tayo close na Katoliko. Walang iba.
Uh, naniniwala din po ba kayo sa multo?
Anak.
Like, meron po yung mga katulad kasi ninyo na parang nag-ano pa rin pero hindi pa rin naniniwala. Pero kayo po, Lola, naniniwala po ba?
Naniniwala ako sa multo dahil may mga napatay, di ba? Sino ba naman ang hindi naniniwala sa multo? Sabihin mo sa akin, matanda na ako sa mundo. May multo kahit saan. May multo pa ang kalabaw.
Hmm.
Tao na lang, totoo. Huwag ninyo ako, uh, ano, may multo
So, nakakita na po ba kayo, Lola?
sa multo.
Opo.
Nakakita na ako, pero hindi ko alam kung mismo pinsan ko ang patay. Makakita na ako. Dumaan.
So, meron pa po ba kayong ibang lingwahe na ginagamit po sa pag Ibanag lang po.
Wala, Ibanag lang. Oo.
So, everyone, Ibanag po ang ginagamit ng lingwahe ni Lola para sa ginagawa ng mga ritual or ginagawa niyang panggagamot sa mga taong pumupunta rito. And mar- marami na po ba kayong um, napa- nagamot po or nahula?
Maramihan lang at taw-tawsanan lang ko.
So, ilang year na po,
No, ano, andyan lang dyan sa taanak, asto lang tinitrabaho. No, andyan lang dito, isto lang.
ilang taon na po kayo nagaganito, Lola?
Ay, hindi ko na alam, alam ko.
So, madaming years na po.
Marami na years. seventy-four na ako ngayon, anak ko, pero hindi ko alam kung kailan ko kinumpisa nito yung anak ko. Apong. Natal talaga.
So, pwede po bang gamitin sa kasamaan yung mga ganito po or ano po ba?
Pwede, uri, ano nga klase nga tao, pwede, but uray anya nga tao, sumbrek. Iti unay ti balay ko, no kaya makakwa. Uray Iglesia ni Cristo, uray saksi, uray nukwa. Awan ti pilpilyak anak ko nga tao.
May pamilya ka po bang gumagawa ng ritual na ginagawa mo?
Anong pangalan niyo? Pangalan po ba? Okay lang. Ano pong pangalan po? Pangalan.
Wala ako lang anak.
Pangalan, pasok, pasok.
Minana ko lang ito sa tiyuhin namin. Eh, kasla, kasla, hindi kasla ini kuha na kanya.
Pinasa po.
Well, ini pimanaw tamundo. Kasla ini kuha na kanya.
Ikaw po kumuha.
Kasla siya tinangyawatan mo. Awan sa bali. To, pero ang Diyos, ti makabalin iti amin nga kunada. May narinig lang ako sa parang na andan tulaing ti pakasapulan ti kati tao.
Bumulong.
Hammo nga imot. Dayjay lang nga tema ti sarita ti pagkasta. Dayjay lang anak ko ti tatandaan ang iti biyak ko nga nakastoy.
So, doon po na nagsimula.
No, no kunayo anak ko, ang pagsapulan, no na siyempre dito na na kwarta na ten pesos, twenty pesos, fifty pesos sa gasot kas niya. Awan ti pilpilye kasubre ko ray ano nga religion. Okay, amin.
Yung next nga yabo ko sila lalaki. Ani ag- oras o agaw i obra mo yaton no kwala.
Yaw, uray aga oras bi.
One la.
Basta na sumre. Maski alas dose tagabi no iso. Awat oras. Nga magkuwatatol. Serbisyong totoo ti tolay uray danan niya Santa Ana. Hamla nga di niyang tao nga kwa. Iti tao, siya kumakabanangan na kung no amo ti agsingil. Ang mo ang ko amo agsingil. Iti kastoy dahil detoy nga maapaspasama nga kastoy, tulong mo la ti kapada matao. Hanga pagsapulan. Pagsapulan dalet detoy bi. Ti maghapon ko mga biruke, kanla ko masang sa ribo. Pero hanga mabaling kanya. Hanga mabaling kanya. Agsingirak ti kwa. Ti kastoy hanga mabaling kanya.
Ano makagino la ta yudano tolay nga mang mangurok ta obra nila.
Awan, mahurog kami ira to, may gamato ira. O, mahurog gama ira, mas kay sili, mas kay sili agala no ta, no umeto tulo. No kulkulikok lang na abing or ano, no, no tinanado ka na mati na. Okay lang.
Agagas ti nasaliban.
Deta, kaya kaya na kunti na sinibanta. Ang ko nga pag, ang ko nga, ang ko nga pagkukuha kanyayo ya. Ta, no, ipandato, nagiging akas-kas jay. Talagang biyag na. Oo. Kayak be, awan, awan tilis siya. No laki, di nga kwa. Amuyo ti masaniban anak ko, tapno agsarita, no oras ka nagkulap sa kasta, takpan mo tinangisit sa kakasarita. Kas jay tiyak masaniban.
Mm.
Oh. Pag imot kanya yun, may puon ti kasta. Dahil close sa close kami nga Katoliko nga pamilya. Hang kami pa'y makaakati o anyaman nga religion.
Wala, Lola.
Basta na kami sa kabuo nga kapamilya.
Lola, ano pong ibig sabihin po nito dito?
Wala, wala yan sa dagat.
Ah, Mm.
Display.
<laughs> Ako
Damo sa dagat yan.
Opo, Lola. Maraming salamat po, Lola.